Check, check it out!
Hi guys! So, andito na naman ako para magbigay ng tips at idea kung ano nga ba ang nagiging trabaho dito sa Hong Kong bilang isang domestic helper. Ang unang-unang mga nagiging trabaho dito ay paglilinis, car wash, marketing, at pag-aalaga ng bata at pag-aalaga ng aso. I-explain ko sa inyo isa-isa kung paano maglinis dito sa bahay. So, unang-una, ang paglilinis dito sa bahay ay yung pagmamap, paglilinis ng C R, paglilinis ng kwarto, pagbabacuum, at magwa-wipe lang naman ang mga gamit. So, depende yon. Pero, kung ano lang naman ang utos sa inyo, dapat yun lang din ang lilinisin. Huwag kayong magsobra-sobra dahil minsan, ayaw nila na pinapakialaman yung mga gamit nila or kunwari nagwa-wipe kayo tapos naipunta nyo sa ibang side. So, ayaw nila ng ganun. So, kung alin lang andun ang iwa-wipe nyo, dun yun lang din ang iwa-wipe nyo. So, yun lang naman ang paglilinis dito. So, huwag kayong mag-alala dahil lahat naman dito ay electronics ang gamit. So, no need to magwalis-walis because vacuum naman ang ginagamit at mop lang naman. So, yun. Sa C R, sa C R na paglilinis, so wipe lang din, brush-brush lang, at may ginagamit siyang mga wipe out. Yung mga wipe out ng mga basa, yun lang din naman ginagamit sa ibabaw at sa harap, or yung basahan lang ang ginagamit. So, ayaw nilang nababasa yung sahig. So, yung mamap mo lang yung sahig. Ganun lang yung paglilinis ng C R dito. At naman yung pagluluto, so napakadali lang din yung pagluluto guys. Uh, more on steamer. So, ipapakita ko sa inyo yung steam nila. At tuturo naman sa inyo kung paano kayo magluto. Halos isang buwan kasi nga, parang ituturo sa inyo kasi ang dami nilang uh, klase ng luto. Marami silang klase ng luto pero pare-pareho din naman ang style kung paano nila niluluto. Tulad sa atin. Kaya lang, ang pagkakaiba, sa atin dire-diretso tayo maggisa, di ba? Pagka gumi-, nagigisa tayo ng, ng uh, gulay at karne, uh, dinidiretso natin una natin karne tapos saka natin ilalagay yung gulay. Sa kanila hindi. So, ang ginagawa nila, gigisa muna ng ano, uh, bawang at yung ginger ang ginagamit nila. So, hindi sila masyadong gumagamit ng sibuyas. Ginger at bawang lang. So, igigisa nila yon konti lang ha. Hindi sila naglalagay ng maraming rekado. As in, isang, isang piraso lang. So, matipid sila sa rekados. Igigisa mo yon tapos isusunod mo yung karne.
Mostly mga karne nila giniling. So, marinate muna. Yung marinate nila, ayaw nila ng maraming asin. So, maliliit lang talaga. As in, maliit lang. Pinch lang. Maliit na asin, maliit na mantika, maliit na toyo, maliit lahat, sugar. So, yun lang naman ang madalas nilang rekados. Mamarinate yun, tapos igigisa. Pagkatapos na gisa, maluto, kukunin mo yung karne, ilalagay mo sa lagayan. So, yun. Tapos, magigisa ka ulit ng, ng gulay. So, yung gulay naman, gigisahin mo at saka, pag naluto na yung gulay naman, so siniseparate nila. Pag naluto ng gulay, saka mo naman kukunin ulit yung karne niluto mo at ilalagay. Ganun sila, no? Separate siya sa pagluluto at sa paggigisa ng kanyang gulay at saka karne. Kasi hindi ko rin alam kung bakit ganun style nila, pero sa atin kasi parang dinudiretso-diretso na natin, ganun tayo eh. Pero mabilis lang din naman maluto yung karne nila kasi karamihan naman ng karne nila is mga giniling at mga maninipis lang sila maghiwa. So ayaw nila masyadong malaki na luto. So hindi sila nawawalan ng gulay, guys. Yung gulay nila hindi mahirap lutuin kasi pinapakuluan lang ng tubig, no? Yun lang ang gusto nila. Kahit anong gulay dyan, madalas mas gusto nila. Mas madalas gusto nilang lasa, matabang. Ayaw nila ng malasa dahil ano sila, secure sila sa kanilang health. Lalo na kapag ka ang amo mo ay matanda, no? So yun. Sa steam naman, ganun din. Minsan sila lang, ako, amo ko yung gumagawa sa pag-steam. Kasi siyempre siguro, gusto niya ingatan yung kanyang steamer kasi maselan siya eh. Ayaw niya may nasisira sa mga gamit kasi ang mga gamit dito mahal. Kaya iwasan nyo ang makasira kayo. Dapat maging maingat kayo sa mga gamit. At saka kung ano lang utos nyo, ang utos ng amo mo, yun lang din ang susundin nyo. Ganun lang yung luto dito, guys. So napakadali at instruction lang naman sa inyo yung kung paano yung sunod-sunod. So walang problema sa pagluto. Kahit ako akala ko mahirap pero hindi naman pala. Madalis lang, madali lang. So kung anong gusto nilang hiwa, sundin mo na lang. Tapos ayun guys, so tapos ng hiwa, yung marketing na sinasabi nila, akala ko magma-market doon sa, sa tulad sa ating palengke, no, na maputik, mabaho. So hindi yun ang, huwag kayo mag-imagine ng gano'n na may market na ganito dito dahil ang market nila is grocery. So, so, so yung, so yung lahat ng bibilhin mo ay sa grocery mo lang bibilhin. So yung grocery nila may area doon na mga gulayan, may mga karne, may mga prutas, lahat-lahat andun yung mga, lahat ng mga ingredients. So, yun yung marketing nila. So, hindi po siya yung ini-imagine nyo po na katulad sa atin yung palengke. Grocery po siya.
So, yun din ang nasa isip ko. Sabi ko, paano mag-market? So, akala ko mahirap. So, hindi naman. Una, tuturuan muna kayo ng amo nyo. Dadal- dadalhin niya kayo kung ano yung mga madalas binibili niya. So, ituturo niya sa inyo ko. Ito yung madalas kong niluluto. So, hindi naman sila magpapabili sa inyo sobrang madami. Uh, konti lang din naman. Hindi naman nila kasi alam nila na hindi mo agad matutunan lahat. So, ganun ang ginawa niya sa akin. So, paunti-unti lang. So, kung hindi man, uh, maalala mo talaga kung ano yung mga ituturo sa'yo. So, yun lang guys. At kung ano yung price na ilalagay tulad ng karne, pagbibili ng karne, ang gusto niya is seventy to eighty. So, ayun, uh, dapat ganun lang price. So, hindi lalagpas, hindi rin kukulang. Dapat eksakto lang. Or basta nasa paloob lang ng price niya ang bibilhin mo. So, ayun, ang pagdating sa marketing, medyo malilito ka guys kasi may mahilig sila gumamit dito ng ano, ng octopus. So, ay ayaw ng amo ko na maghawak-hawak ko ng pera kaya dahil marumi daw yung pera. Kaya madalas, ang binibigay niya sa akin is parang papel lang. Pero pera na yun, kumbaga equivalent pera na yun, papel lang siya, tapos octopus. Yung octopus na yun, para lang yung credit card. So, lahat, uh, maglalagay ng pera doon, i-swipe mo lang yun, tapos ibabawas na yung pera nila doon. So, ganun. Ganun lang siya guys. So, walang hassle dito kasi uh, ayaw ng sukli, ayaw mo ng pera, parang, para wala ka nang gagamitin, uh, wala ka nang hawakan pera. Ganun lang, bibigay mo lang yung papel, tapos is, yung kulang, isaswipe mo lang doon sa ano mo. Yung kunwari, yung butal, forty-five. Uh, butal, forty-five siya, may butal. Ilagay mo lang sa octopus para wala na kayong sukli-suklian. So, hindi na kailangan magsukli sa'yo ang, ang cashier. So, tapos, uh, dapat, lagi mong, uh, wag mong kakalimutan yung resibo guys, ha. Yung resibo, na wag na wag kayong gagawa ng isang bagay na alam niyang pagdududahan ka or maging dishonest ka. Dapat maging honest ka sa amo mo para pagkatiwalaan ka niya. So, wag kayong gagawa ng kahit ano ng kalokohan guys. Tapos, kung ano yung inutos sa'yo, yun lang. At kung ano yung binili sa'yo, yun lang din. So, itatabi mo agad yung, itatabi mo na yung mga resibo na ngayon, ilalagay mo sa isang pack lang yun. Na, ilalagay naman ni, meron naman kasi nila binibigay sa akin na parang pack lang. Ilagay lang doon lahat-lahat ng resibo. I-check niya yun. So, kung magkano nabili. So, magkano natira doon sa card ng octopus. Uh, parang yung credit card. So, yun guys, no? Yun yun, no? So, maging honest lang tayo. So, uh, remind ko lang guys, bago ka umalis sa grocery, check mo muna yung iyong binili at check mo din yung mga resibo mo kung tama. At nga pala guys, dito, uh, hindi, wala silang bagger dito guys. Ikaw yung bagger.
Ibig sabihin, magdadala ka ng sarili mo bag. Ikaw na yung maglalagay ng mga binili mo sa bag mo. So, siguraduhin mo, dadalhin mo bag, eksakto yung mga paipapamili mo. So, yun, no? Hindi uso dito yung ano, ha? Yung ini-imagine nyo tulad sa atin na may nagbabagger, may naglalagay sa karton, may nag-ano. Wala, ikaw, ikaw mismo. Ikaw mismo ang maglalagay sa lagayan mo at ikaw mismo madadala ng mga bag mo, no? Para maging lagayan ng mga grocery mo. So, yun. So, may idea na kayo, guys, no? So, uh, ano pa? Uh, car wash. So, yun yung car wash. Ipapakita ko sa inyo mamaya. So, madali lang siya, guys. Iwa-wipe mo lang talaga siya. Gamit ka lang ng basaan, tsaka wipe, tsaka isang balde lang. Isang balde ng tubig lang ang magagamit mo. So, hindi siya masyadong hassle at hindi siya masyadong mabab-, hindi ka mababasa dahil wala namang spray na mangyayari sa sa pagpapaligo ng car wash, no? Di tulad sa atin, pag nag-car wash talaga, basang-basa lahat ng ano. So, dito hindi naman. Wipe, wipe lang, guys. So, mamaya, papakita ko sa inyo yung sample. So, explain ko rin ulit sa inyo. At, ano pa? Uh, sa pag-aalaga ng bata. So, ako walang experience dito sa pag-aalaga ng bata. Um, base sa mga kilala ko, kaibigan ko, uh, yung iba may C C T V, no? Kapag may bata, madalas may C C T V po sa bahay kasi chinecheck nila kung tama yung pag-aalaga mo or whatever mangyari sa bata, kung may madulas, ma- ma-accident, may nakik- malaman na kung magsinungaling ka o hindi kasi may C C T V naman, no? At yun lang, uh, uh, pagka mayroong baby, mostly nasa isang kwarto kayo. Kasi ikaw yung magbabantay at magtitingin sa bata, no? So, madalas ayaw nila na nagsi-cellphone kapag uh, may baby. Gusto nila nakatutok ka. So, kung ako, prefer ko talaga yung <laughs> ng baby. Pero, madalas dito yun ang mas hinahanap nila. Pero sa bagay, ang mas prefer nila yung may karanasan na sa pag-aalaga ng bata. Kasi kung wala kang karanasan sa pag-aalaga ng baby, wag ka na lang mag, mag ano, ng accept ng may baby. Baka mamaya whatever happen sa baby, ikaw pa ang mag, maging uh, kasalanan, no? Magkasakit pa yan or ano. So, yun lang. So, ano, kung ano-ano man ang nangyayari, nasira man ng mga gamit na kung ano man ang nangyayari sa bahay nyo, lagi kang maging honest sa amo mo. Magsabi ka lang lagi, no? Uh, at huwag na huwag kang magbubukas ng pintuan, no? Uh, lalo kapag ka wala namang inutos sa iyo ng amo mo. Kasi dito din, uh, parang iniwasan nila yung ganun kasi baka may mga, siguro may na pumapasok or ano din na hindi maganda katulad sa atin. So, laging sinasabi sa akin ng amo ko, walang delivery na darating, huwag bubuksan ng pinto.
At uh, silipin mo kasi meron naman doon na parang butas, makikita mo naman. So, kung may padlock naman doon, hindi niya ma-open bukas, parang meron lang parang kadena. So, yun, makukuha mo lang, may silip mo lang kung merong deliver na papel, kung ano, kung mag-grocery. So, wag lalabas, laging wear the mask. So, kung ano instruction sa'yo, sundin mo lang. Ganun, no? So, ano pa, yung pag-aalaga ng aso. Sa pag-aalaga ng hayop, ayan guys, uh, madalas nakikita ko na lalakad sila sa labas. Ang dami, ang dami. Ang daming Pilipina, bit-bit lagi nila yung mga aso, no? So, ini-exercise natin nila yung mga aso sa labas at lagi ngayon nga lang, bit-bit mo din yung papel kapag tumae, yun ang pupulutin mo din. So, ayun lang, yun lang yun ang, ang may share ko sa ngayon at mm, para magkaroon kayo ng idea at mm, ano magiging trabaho dito sa Hong Kong. So,
Ayun guys, eto yung washing machine nila, automatic po yan at ituturo naman po sa inyo kung paano po ang pag-function niyan. So hindi po ako naglalagay ng downy dahil yun po ang instruction sa akin at powder na konti lang po ang ilalagay dyan. So ito po yung aking plantsahin area. So hindi naman pa masyado marami aking plantsahin dahil hindi naman sila gaano maraming member na family. Ah, so ayan, nakikita nyo maliit lang space natin dito dahil hindi naman malalaki ang mga bahay dito. Ito naman ang mga inuming tubig. So lahat po ng inuming tubig ay pinapakuluan ko po muna. So ito naman yung rice cooker, maliit lang dahil hindi naman sila malakas kumain. So ayun, itong uh, kitchen nila. At ito naman yung oven na pagka-umaga, ang breakfast nila ay madalas tinapay lang. Ito yung steamer naman nila na ginagamit. So yan yung ref at yung cabinet. So maliit lang po talaga ang space natin dito. Pero okay lang po. So andito tayo ngayon, nagka-car wash naman ako. So ang car wash is every Saturday lang ako nagka-car wash. So hindi naman po siya araw-araw. At saka na malinis naman po talaga yung kanilang sasakyan. So hindi po hassle na maglinis dahil wipe-wipe lang po siya. So hindi mo kailangan mag-spray. So gumagamit po ako niyan kasi hindi ko man po maabot at pwede rin tumungtong sa upuan. So nakikita nyo naman, may bit-bit lang akong spray tsaka basahan. So may tubig din ako isang balde para sa pagbabanlaw. So pipigain ko lang para pambanlaw. Yun lang din ang ginagamit ko. So ayun guys, so ini- ini-imagine ko nun yung car wash, baka pinapaliguan, lalagyan ng sabon. So hindi po, napakadali lang po. Tapos yung pinakalas ko is yung tuyo na nabasahan para maging makintab na siya. At ayun, so hindi po siya mahirap linisin ang sasakyan nila dahil hindi po dumihin ang sasakyan nila. Ganyan lang po, oh, pinipiga ko lang po. Yan po ang pagpa, parang pinakabanlaw niya. Rinse lang po siya. Tapos pinakalas is tuyong basahan na po. So ayun, ayun guys, nakita nyo na kung paano mag car wash. So madali lang po guys.
Hindi na ako, hindi na po niya ako tinuruan dito kung paano. Uh, in-instructionan lang niya ako. So, nagets ko naman yung instruction niya. Kaya sinunod ko na lang. So, yan guys. Hanggang dito na lang.
Inyo at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment sa aking YouTube channel. At marami pa tayong papasyalan, di lang papasyalan dito sa Hong Kong. At kung ano yung mga natutunan ko dito, i-share ko din sa inyo. Thank you guys for watching. God bless.